Nay! Kamusta ka na?
Mabuti naman.
Naalala mo ko?
Opo.
Kamusta na po kayo?
Inawa ng Diyos naman.
Tag-init.
Oo, nagtitinda lang ako.
Nakabenta na po kayo.
Wala pang binang.
Wala pang benta.
Kararating lang mo.
Kamusta na po ang ano, yung utang natin?
Ay, Diyos, ilan na lang, ma'am. Dahil hindi naman pare-parehas ang benta namin.
Okay na po. Opo.
Minsan, mahirap, minsan, maganda rin. Ganyan, hindi pare-parehas, ma'am.
Ngayon, pero nakabayad-bayad na po.
Oh, mayroon din po.
Magkano na lang po ang kulang?
Mga dalawa na lang, ma'am.
2,000 na lang.
Opo.
Ay, napakagaling naman, nanay.
Dahil yung anak ko kasi, binigyan ako. Oo, para sa iyo yan, nanay, sabi niya dumating. Inano ko na sa kwan.
Ah, nakapagbigay na po sa inyo.
Opo. Binigay ko sa anak ko kasi.
Dalawa na lang, Nay.
Opo.
After ng dalawa, maluwag-luwag na. Lahat ng kita sa inyo na po.
Hindi na ako kukuha, madam.
Ay, hindi na po kayo kukuha.
Dahil mahirap na magtinda ngayon.
Ah, ay ano na po ang pagkakaabala nyo niyan?
Ito na. Kaya magtiis na lang ako dito. Dito na lang ako magtitinda. <laughs> Dahil nagugulo kung may utang kasi lalong hindi ako nakakabenta.
Ah, pero hindi. Opo, mahirap po ang may utang kasi.
Opo, ma'am. Parang mabibigatan ako.
Opo, kumbaga, yung kita nyo para sa inyo na lang, ibibigay nyo pa sa iba.
Oo. <laughs> Kaya nga yung
Ibabayad nyo pa po ng utang. Eh, hindi na po ako magtatagal na, hinanap ko lang po kayo kasi ang pangako ko, tatapusin natin yung utang nyo.
opo, ma'am.
Eto na, itabi mo to sa'yo.
Mabay mo.
Sa inyo na yan, ay, ha?
Oo.
Hindi na po ako magtatagal.
God bless, madam.
Mag-iingat po kayo palagi.
Salamat. God bless po.
God bless. God bless po. Ingat po kayo.
Maraming salamat, maraming salamat, madam. God bless you.
Mag-iingat po at God bless.
Opo. Kaya mahirap yung kon, madam. May nagugulan, lalo kung mahirap ang tinda. Ayun.
Opo, mahirap po talaga pagka...
Lalong hindi ka nakakabenta kung naisip mo yung kwan.
Opo.
Oo.
Eh ngayon po at least kahit pa paano makakaluwag. Yung kikitain nyo po sa inyo na lang.
Oh.
Diretso na.
Okay.
Wala na pong pagbabayaran.
Oo, naguguluhan lang ng isip, madam.
Opo. Ngayon, meron na po kayong peace of mind.
<laughs>
<laughs> Mag-iingat po kayo, Nay. Palagi.
Opo, ma'am.
Ingat po. God bless po.
God bless. Oh, salamat din, ma'am. God bless po.
Ingat po.
Ingat.
Ate, wala na akong barya eh. O, ito na lang sa'yo.
<laughs>
Salamat po, ma'am. Sikat ano kayo ng Google, ma'am. Lagi nanonood po ako, madam.
Ay, ingat po kayo. Ay, maraming maraming salamat.
<laughs> Ah, sige po.
Bawi po ako sa inyo sa susunod.
Salamat po, ma'am.
Walang anuman po. Ingat po kayo. Kung naaalala niyo yun mga idol, si nanay kasi yung nagtitinda ng tupig dito sa may Pangasinan, eh nadaan ulit tayo at meron akong pangako sa kanya na pag napunta ulit tayo dito, bubunuin na natin or babayaran na natin yung utang niya, yung natitira niyang utang kasi napakabigat na naman sa pakiramdam na meron ka talagang pinagkakautangan or meron ka talagang Utang kasi yung mga kinikita mo, hindi na mapupunta sa'yo ng buo. So, mapupunta na lang dun sa utang mo, dun sa mga kailangan mong bayaran. So, imbis na kita mo na para sa sarili mo, pambabayad mo pa ng utang. Kaya, nga natin, sana matapos na ni nanay yung utang niya para at least yung mga kita niya sa araw-araw ng pagtitinda, sa kanya na yung buo.